For 3 days video, mga kahuraw. So maligo day ko ron, no, kay medyo init kayo, no. Nya kanang tagtulo lay kadlaw usa ta makaligo. So 3 days ginatong video ana. O karon, no, padong minaog sa ubos kay tuwa man sa ubos among kaliguanan kay wa man mi tubig diri sa amoa. So nahinay tarog lakaw, magkuha ko sa akong motor kay lisod man kayo maglakaw tangad to, layo ba ya, nya init kayo.
Oh no!
So magmotor lami padong ubos. So ang akong kauban day, mga kahuraw, kay nga akong manghod nagwapa kayo.
Wow.
Pero bati lagnaw. What? Ah, ako sa check daan akong gas, no, ug unsa ba, kaya pa ba kay naog, murag wa na ra bagay suod, mga kahuraw oy, unsaon naman lang tani. Kaya pa ba kanin niya? Layo-layo para ba to? Ah, pero sige lang, no. Agwan tahon tala ni iduot lang tani wa nagisuod. Ay unsa man di ay mobawi ra gud ang motor nato kay sige tag sakay niya. Di ta kay ba muda na sad niya. Ah, unsa man di ay. Sugda na nato, so niaog na day mino kay medyo layo-layo kay to nga among kaliguan ba kay to among to sa highway niya mo, medyo bukid-bukid gamay, gamay ra sad, di lang kay dakon. So karon, no, nahinay lang tano kay medyo lugsungon ra ba. Oh. So kita mo ka mo anang naigalon og naibaldi, mauna na among kaliguanan diha. Aon sa pamanday dugayan. So ni una day kaligo kong manghod, no, kay bati kay musabay ko, no, kay di ta katarong og video. So may manang ato ara gid lingaw oh. So dire man na siya kaligo, ako na sa ni puli. Awa ra gud. Introhan dayon, no, awa na.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
May manang mag-check ta daan sa balde ba og atoa ba ginang sud ana kay basi niya dili atoa. So karon basyaran sa natog dali-dali ang balde, no, kay para dali ta mahumag kaligo ba kay murag kapoy kay sigbubo ba, may nang dali-dali nato kay para mabasa ra gitong lawas gud. Aon sa man di ay.
Nice.
So wa na intro-introhan aw manguros ta daan, unsa man di ay. Just nun baya ta.
Wow.
Adian na. Paspasan nato kaligo kay murag medyo init kayo, may nang mabasa tagdali.
What?
Ah, luguran na ito pinadalay, bahalag wa matangtang ang buling. Ah, unsa man di ay. Igo ra kong gibasa ang lawas para ingnon sa na makaligo ba. Mao nang nanglagom na lang tani kay maligo ta, di man ta manglugod gud. Ah, unsa man di ay. Waswasa nato kay manyampo na ta. Shampoo gud nga way sod, ilad-ilad ra ba para ingnon sa nanyampo ta. Ah, unsa man di ay. Nguna na maganato mga tirada.
Paano masabi?
Ablihan natong shampoo og nabay sod, awa ra bagid murag gitaginot na gini ba, wa na kapalit gid perting pordoya. Unsa man di ay, hapak-hapak ra gid sa tong oo, unsa ba? Ang himas-himas di ay. What? Ay unsa man di ay.
What the fuck?
Murag wa gid makontento ba, murag wa man gisod. Aw murag wa gid ay. Mas maayong duhaon ta nitong shampoo kay murag wa gid maunsa atong buhok ba. Aw kuhaon ta ng usabi kay murag lain man kayo. Aw sa man day dugayan. Ah, sige, hutda na ng shampoo diha. Murag na kapalit lain eh.
Nice.
Ah, hinaya mo dag kuha ay murag bag na isod wa ra ba. Unsa may dugayan? Ligo na, waswasi dayeg tubig kay para mahuman na ta.
Nagunsa pa man ka diha noy. Buanga gining huraw oy, nikuha pa dig sabon. Ah, grabe nindutag sabon gid nimo. Hurawa ka, murag lami man kayo mong sabon. Ah, grabe, blue blue pa. Sabon panglaba. Magsabon man na sa kuan ba? Ayun sa maday ay tirada. Sugda na natong panabon, pinapaspas ba? Mura bag na sabunan ng lawas, wa ra ba?
Paano masabi?
Ah, pinapangkuan sad sa iyang paa, mura ra bag puti. Awas-wasan gud tubig diri dapita kay para ma limpyo gitong kalawasan ba. Awara gud man brasa ta sa atong tiil kay murag piki naman kaayo. Brasan lang gud nato, mura ra bag naay hugaw, wara ba buling ra bay daghan. Ayon sa may dugayan, birada na. Huraw, kuyawa gining huraw oy.
Team Huraw.
Ay wa na ilhado naman dito sa tong silingan di ay dirin dapita. Ilhado ra gud, murag unsa ba? Ay wa ra gud, pasagdaan na ta na sila ay kay basta importante nalingaw ta. Ay unsa man di ay. Murag dirin dapita ba, wa ko kadag toothbrush ba, murag lain kay kung pamati da lami gid kay panutbrush.
So mga kahuraw, wala man tayo toothbrush no, kanila tong gamitin. Kanila.
Ay grabe gid pagkautokan aning hurawa. Wa gani kadag toothbrush, automatic nangita day laing brush para ika-toothbrush sa iyang ngipon. Aon sa man di ay. Ay ngilngiga hurawa.
Di ba, wala tayo toothbrush.
Naunsa man na imong ngipon, hurawa ka, daw namuwa man na. Hastang buanga.
Oh my God!
Ay grabing puti ang ipuna. Effective gid ay no.